Yes, unang-una po, medyo may katagalan na yung sinasabing panahon kung kailan itinapon yung mga katawan ng mga nawawalang sabungero, no? Parang kung di ako nagkakamali, 2021 pa. Pero maliban po dyan, ang pinakarason kung bakit wala dapat ipangamba ang ating publiko, dahil ito pong tawilis ay isang uri ng isda na kung tawagin po ay small pelagic. Ang mga small pelagics po na isda, ang kinakain po niyan ay planktons. <clears throat> Sorry. Ayan po yung mga microalgae na nasa tubig at napuproduce po yan sa pamamagitan ng photosynthesis. So, yun po yung kinakain ng mga tawilis. So, walang dapat ipangamba po.
Planktons, ito ho yung mga, ang classification nito, mga halaman ito, sir.
Microalgae po, mga plant-like, mga microorganism po ito na maliliit, hindi makikita ng ating naked eye.
Microalgae, yes, okay. Okay. So, ibig sabihin, dun sa aspeto na kung anong kinukonsumo, kinakain ng mga tawilis, definitely mga microalgae ang mga ito. Okay.
Yes po, tama po.
Yon. Okay. Other details po, Sir Briguera, please.
So, yun po siguro, patungkol naman doon sa, ano, sa isali na natin, pati yung tilapia at bangus parang nadadamay eh.
Opo.
Eh, primary fish farming area po yung ano, Taal Lake at nasa confined environment po, no? Kasi nasa fish cages yung mga tilapia at bangus dyan.
Opo.
So, ang pinapakain po niyan ay ano po, artificial feeds. At isa pa po, napakalalim po yung Taal Lake, no? Itong tawilis nasa upper layer po yan ng katubigan eh. Wala naman po talaga yan sa ilalim. So, yun po yung sinasabi natin. Oh, walang basehan po na mangamba at kumbaga iwasan yung tawilis, yung tilapia at bangus na hinahango po dyan sa Taal Lake.